Hello guys! Good morning! Dito kami sa S G Farm, Tupi, South Cotabato.
Tupi, South Cotabato. Ayan, relax muna ang tendera at tendero ng bayan.
So, yeah, relax lang kami. Wala munang tinda.
Lo, kilikili ko. <laughs> Di ba puti naman yung kilikili ko? Ah.
Okay. Ayan, kasama namin ang aming mother.
Yan, so relax muna kami.
Ayun, dalawa sila.
So, ikot tayo mga sisi ko.
Ikot kami.
Play na yan.
Okay, tuloy doon sa kwan. Asa mo tong duha?
Diya lang mo.
Di mo agi? Diri mi agi.
Daghan man tanaw sa dalan mo kay mga ito may na mga kuan, na mga lubak-lubak. Nagwapo na lagi karon.
Gapo ganyan. Mas ano ron kay bugnaw ang ano.
Sa una no, dili mo dun no.
Hmm.
Ah, meron na adto.
Hello guys.
Ayan si Ate Rose, oh.
Halika kuya Dave.
Morning. Welcome to our vlog. <laughs>
Welcome to S G Farm to sir.
Siya na siya. Uy, golf. Pwede mo golf drive?
Mura sila na
Basta na ako. Ako mang interview ulit yung ta.
Pulo.
<laughs>
Okay, so ayan ang mga sisi ko. Dito ay mag-start na tayong mag-voice over kasi may music doon banda sa dulo. Pupunta tayo, may naririnig na tayong music, kaya tingnan nyo kung nakikita nyo ako, pasayaw-sayaw ako mga sisi ko. Napakaganda talaga dito kung kayo ay taga dito sa Mindanao. Pwede kayong pumunta sa S G Farm. Ayan, napakaganda ng uh, paligid, napaka, napakaganda ng view, tapos malamig din ang klima doon. Ayan, so voice over tayo mga sisi ko. Uh, mahirap na, baka ma-violation pa tayo kay Lolo. Stricto kasi si Lolo, may music, baka makopyright si Ate Rose ninyo. Ayan, so start dito. Ayan, may daan papunta doon sa dulo. Uh, samahan nyo kami kasi sasayaw si Ate Rose ninyo pagdating doon sa dulo. Kasi kung napansin nyo, may mga sumasayaw na doon mga sisi ko. Ayan. So dito, may mga uh, iba't ibang mga, anong tawag niyan, mga design ng kanilang mga kubo. Maganda tingnan mga sisi ko. Yan, kung napansin niyo, ayan, may mga family din na nakisayaw. Yan, so meron silang maliit na box dyan sa harapan. Depende na lang din sa'yo kung gusto mong magbigay ng kahit na magkanong halaga lang. O ayan, may sumayaw na mga sisi ko. Tapos, uh, ako din ay pagsasayaw din pagkatapos nilang um, sasayaw. Next na din si Ate Rose ninyo.
Okay, ayan, o, di ba? Kung nakikita nyo, may nilagay si Kuya. Tapos, ito yung kasama namin, yung mother-in-law ko, at saka yung nanay ko, andyan kasama din namin. Madalawa, dalawa silang mga senior citizen. Ayan, andyan na si Kring. Sabi ko kay Kring, sayaw ka Kring. Ayaw niya daw kasi nahihiya daw siya. Okay, so kung nahihiya ka, ako na lang kasi makapal yung mukha ko. Ayan. Ako napansin yung mga sisi, ah, patingin-tingin lang ako, pero nagmamasid ako kung, ayan si Kring, oh, nagsayaw na siya. Tinitingnan ko yung stepping nila kung marunong ba ako. <laughs> Ayan, tingnan niyo si Ate Rose ninyo dyan. Oo, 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 oo. Lumapit na, lumapit na. Tapos maya-maya niyan ay sasayaw na talaga niyan. Oh, ha? Di patingin-tingin pa yan ngayon at paindak-indak lang. O, tingnan niyo. O, di ba? So, ngayon ay sasayaw na talaga tayo. Tingnan niyo ako. O, ha? Kaya lang, walang music. Maganda sana kung may sound ito mga sisi kasi sabay sa pag-indak namin. Kaya nga lang, tulad ng sinabi ko, baka makapiright ako. Mahirap na magka-violation kay Lolo Y T. Ayan. O, di ba? Marunong si Ate Rose ninyong magsayaw. Tigas ng katawan. Ayan. So, ang pinunta talaga namin dito mga sisi ko ay yung, uh, ano ni Kring sa school, yung thesis niya. Kasi gusto niyang tingnan yung mga design. Tapos, gusto niya mag-interview ng mga I P, yung mga indigenous people na nagwo-work dito. Tulad ng mga Blaan, mga Manobo. Ayan. So, kini-question ni Kring kung yan, yung mga kulay ng kanilang damit. Meron kasing mga ano yan, mga sisi, mga kung sa kanila pa may mga kahulugan yan. Ang kulay ng kanilang suot, ang kulay ng mga nilalagay nila sa kanilang buhok. Iba din kasi kapag yung sa mga Manobo, iba din ang kulay na ginagamit nila. Kaya si Kring yan, hinahawakan ni Kring yung, yung beads na, ayan, suot-suot ng kanyang uh, tinatanong na I P. Ayan, Blaan mga sisi ko. So, isa kasi ito sa uh, ano ni Kring sa kanyang thesis, kaya napunta kami dito. So, sinamahan na lang din namin ang aming anak. At the same time, parang uh, pasyal na lang din kasi Sunday ito mga sisi ko. So, sa paligid, ito yung makikita natin, di ba? Maganda talaga. Oh. Mga native product yung ating makikita. Ayan. Tapos malamig pa talaga yung uh, klima dito mga sisi. Pwede rin dito mag-overnight. Meron naman silang mga hotel na gawa sa uh, ano, mga nipa hut.
Dili sa balhin sila dito ba sila dati?
So, ayan mga sisi ko, meron din sila ditong mga Mary Mango. Yon. Tapos, forward muna tayo dito bago tayo bibili ng Mary Mango. Tingnan muna natin yung kanilang swimming pool na napakalamig. Ayan, dito na kami galing actually, pero pang second time ko na itong nakabalik dito. Ayan, Kuya Dave. Hmm.
Bugnaw pa kayo ng tubig diri.
Yan, di ba? Ganda. Napakalamig niyan mga sisi ko. Baba tayo doon, oh, para magpicture ka sa akin. Dali. Dali dito, Kuya Dave.
Ano nga andre? Pista.
Ha?
Pista.
Dito mga uy, nanihap dito naman ta. Picture ko diri sa ano.
Hmm?
Apil ko. Mura ka kuha lang jud ni ba kay daghan na kay kag kaon. Ay napag-apil-apil ano.
Murag kadugayan no, baka no. Kami ni Mama Mary ma.
Picture na lang pang. Okay mga sisi ko, kami uuwi na. Kung nakita ninyo ang daan, ito yung daan papunta sa S G Farm. So parang nagwi-wave po yung uh, kalsada. Tingnan nyo, taas, baba, ayan, taas, baba. Kung may kasama ka ditong bata, <laughs> mga sisi ko, sisigaw talaga kasi parang ano yung kanilang tiyan, up, down, up, down, ayan. Napakahaba pa ng lakbayin para matapos yung daan na ganyan. Okay, thanks for watching mga sisi. See you next vlogs. Bye!